Mga guys, ito yung na-pick up natin dito sa may New Victory Trading. Anong pangalan na ito, boss? Mahjong Table. Mahjong Table pala to. Kakarga natin. Sobrang lapad. Yan. two eighty lang sana ang pinapabayad ko ni madam eh. Ginagawang three hundred. Ito. Sabi ko kay sir, ayusin lang pagtali eh. Uh, goods na yan. Yan.
Hoy, hoy, hoy mga guys, panibagong araw, panibagong buhay. Oh, hay. So yun mga guys, nandito tayo sa may Binondo. Tambak pala yung mga basura dito. Ito ay dulot ni Karinang Bagyo. Ito talaga Karina oh, ayoko na sa'yo. So yun na nga mga guys, nandito na tayo sa may New Victory Trading. At ito nga yung pangarga ko mga guys. Sobrang laki, sobrang lapad. Oh my God. At ang bayad sa atin ito mga guys ay one hundred eighty-three pesos. Ang una dito ay nagpadagdag ako ng singkwenta. So sobrang laki at lapad niya, napaisip ako, nagawin ko ng two eighty. Pero ang sabi talaga ni madam dito, pag-isipan ko muna. Baka kasi hindi ko kaya, ako naman yung madisgrasya. Kaya sabi ko po, sige, two eighty na. Napikon si madam sa akin, ginawa na lang three hundred na. Boss, tali mo lang mabuti ha. Baka dumami yan sa kalsada. Malayo-layo pa ang drop off niyan, Parañaque pa. At sabi naman ni kuya, huwag ka mag-alala Paps, taling kalabaw to. Sabi ko, sige, ikaw bahala. Ako naman kawawa. At yun na nga mga guys, umalis na nga ako doon. Naghahanap na nga ako ng matatambayan para mag-abang na ibang booking. At dito mga guys, nakita tayo ng Lala three. At dito tayo mag-aantay ng kasabay papuntang Parañaque. At syempre mga guys, hindi tayo mawala sa video. Pero alam nyo ba mga guys, ang tagal kong nag-antay ng booking. Halos mag-iisang oras na ay wala pa rin. Tiyaga lang mga guys, meron din yan. At dito natin pipick upin papuntang Parañaque Gatchalian. O di ba rhyme? Oh ha hay. Ito pala yung item na pipick upin natin guys. Isang maliit lang na supot. At dito mga guys, eh, dinalidali ko na pagpasok sa bag, baka madagdagan pa. O di kaya mali yung pangarga. Oh ha hay. Naman po, baka hindi ko na kaya. Dali-dali na ako umalis mga guys. Baka tumawag ulit yung customer ko, may pahabol pa. Pero malayo-layo pa ating tatakbuhin mga guys, kaya ako'y dahan-dahan sa pagmamaneho. Hanggang sa tayo ay makarating na dito sa may drop off. At sa mga oras din na ito ay tinawagan ko na yung aking customer. Maya-maya ay lumabas na si sir. Kaya sabi ko kay sir, sir, ikaw muna ang aking videographer. Gusto ko kasi maging vlogger. Uhahay. Sabay sabi ni sir, hingi daw siya ng sticker. Dali-dali ko na itong pinasok sa loob nila. Hanggang sa loob ay sinundan ako ng camera. Sabay abot ni sir ang pambayad niya. Oy sir, salamat sa three hundred. Sige, maligo ka na. Proceed tayo guys sa sunod na drop off. Dito pala ang drop off natin sa San Mateo, sa loob ng Bali two. At dito nga, inabot ko na ka sir yung maliit na supot. Sir, check nyo lang, baka may kulang. one hundred ninety-eight pala ang bayad ni sir sa atin dito. Pero Gcash ang binayad niya, kaya ginawa niyang two hundred forty. Oy sir, salamat sa tip mo. At dito, pinakita ko na naman yung mukha ko. Shoutout pala sa V F Lala Tuna. Shoutout sa inyo lahat mga paps. Lalong lalo na kay Pops Jan Aducal. Mga guys, salamat sa panonood. Hanggang dito na lang. Paalam! Uhahay!